Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys ay paralegal muna tayo ngayon. Pupunta tayo ng Department of Justice. May papile tayo doon. Tara, samahan niyo ako. Pero bago yan guys, subscribe muna tayo sa ating YouTube channel. Salamat! Yan, dito tayo magsisimula sa Ortigas kasi siyempre dito yung office ng law firm natin eh. Dito ang opisina, kaya dito tayo manggagaling. Ano muna tayo ngayon? Paralegal. Alam nyo guys yung trabaho ng paralegal, hindi naman talaga yan, hindi naman kami mga abogado. Kami ay mga utusan lang ng mga abogado. Papile kami ng mga kaso sa iba't ibang korte dito sa Pilipinas. Lalo na dito sa Metro Manila kasi nandito naman yung office namin. Papile kami ng iba't ibang korte tulad ng Department of Justice, Court of Appeals, Supreme Court, Court of Tax Appeal, Ombudsman, Regional Trial Court, saan pa ba? Prosecutor, Metropolitan Trial Court or MTC, saka at iba-iba pang sangay ng gobyerno tulad ng DOLE, saan pa ba? NLRC. Yan, diyan kami madalas mag-file. Yan yung trabaho ng paralegal. Saka siyempre pag ihahanda pa lang yung pleading, siyempre magdadraft yung abogado ng pleading. Pag nakapag-draft yan ng pleading, siyempre isi-xerox na namin yan. Kailangan yung pag-xerox niyan guys eh, hindi baro baliktad. Dapat sunod-sunod ang by numbering yan. Kasi pag mali yung ano ninyo, may numbering, baka ma-technical, siyempre mahirap. Baka matalo lang, magsayang lang. Saka siyempre importante yan guys yung pag pirma, yung signature ng abogado. Saka siyempre yung mga notaryo, kasi yung pleading mayroon pa yan affidavit of service, may mga verified pa yan. So yan lang naman kadalasan ng trabaho ng isang paralegal. Baka may gusto dyan mag-apply ng isang paralegal sa isang law firm. So kadalasan yun ang trabaho ng isang paralegal. So, siyempre katuwang ka ng mga abogado, kumbaga tayo yung utusan, right hand. Tulad yan pag mga filing sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Kadalasan naman guys yung filing naman talaga ng law firm, mga lahat naman yan na government halos.
Saka siyempre kung may mga copy furnish guys, ito lang yung mga copy furnish, lalo na dyan yung gustong mag-apply ng isang paralegal. Huwag nyo kakalimutan na may mga copy furnish yan. Halimbawa, iba yung ilan yung nandun sa kaso. Halimbawa, 5 yung copy furnish, lahat bibigyan nyo yan. Kasi minsan pag may mga bago na mga abogado, lalo na pag mga bagong graduate pa lang, hindi pa nila masyado kabisado yan. Kaya kami na medyo matagal na sa law firm, kadalasan kami na rin nag-aano niyan, nagsasabi. Kasi mga yan, bagong graduate yan, siyempre alam nila mag-file ng maggawa ng pleading kasi yun ang pinag-aralan talaga nila eh. Pero yung pasikot-sikot ng filing, hindi pa nila alam yan, kaya kumukuha lang sila ng experience sa law firm. Yung iba dyan, pagkatapos nagka-experience ng 2 taon, 3 taon, eh, nagsasarili na ng mga yan. Ito tayo sa EDSA na pala to guys dito eh. Ito yung MRT Ortigas. Medyo mainit eh. Buti nga ngayon, init. Mainit ngayon, Friday. O, i-upload ko rin ito mamaya eh. Friday ngayon, anong araw ngayon? Anong araw? Anong petsa ngayon? August 1. Pasensya na kayo. Naiba yung video ko ngayon kasi hindi ako makapunta sa iba-iba't lugar ngayon eh. Busy kayo eh. Kaya ito muna, pagtiyagaan nyo muna itong video ko. Wala eh. Ewan ko lang bukas makaalis tayo sa papuntang ibang lugar. Sana. Dinire-diretso natin ito guys. Patagos natin ito. Ano na eh. Tawag dito. Yung sa may Robinson Manila. Tama, Robinson Manila. Ayan na nga pala eh. Robinson Manila na pala to eh. Ito, Department of Justice. Faura. Medyo late na nga eh. Anong oras na eh. Kanina pa dapat to eh. Nahuli na naman.
Dito na tayo guys sa Taft Avenue. Tapos, sasakay pa ulit tayo ng isa. LRT naman, biyaheng Pedro Gil. Tayo bababa. Ayun pala guys, no. Pag sino yung may gusto mag-apply ng paralegal, kasama pala sa paralegal yung kukuha tayo ng mga certified true copy sa iba't ibang sangay ng gobyerno, lalo na sa mga korte. Saka siyempre magpa-follow up tayo ng mga desisyon, kumusta na yung mga kaso na pinile natin, ano na nangyari. Saka siyempre, kailangan natin makipag-follow up sa mga judge. Hindi naman sa mga judge, sa mga taong korte, katulad ng mga sa OCC, Office of Clerk. Yan, sa mga clerk, magbabayad. Ayun yung trabaho talaga ng paralegal. Nakaka-stress siya, pero natututo ka. Lalo na sa legal. Ay ulit tayo LRT naman. Biyaheng Pedro Gil. Pero dati nung may bus pa guys, mabilis lang to. Sasakay lang ako doon sa may Robinson Galleria. Dire-diretso na yan hanggang Gil Puyat. Pagdating na Gil Puyat, sakay ka na lang sa jeep. Saglit lang, andun ka na eh. Ngayon, ayun na naman oh. May tao. Hill. Ito na tayo sa Pedro Gil.
Pedro Gil, malapit-lapit na. Kaso lalakarin pa rin natin eh. Ayan ang hirap guys pag nag-MRT ka, LRT. Malayo talaga lalakaran mo. Kaso nga lang, mas mabilis kasi hindi traffic. Pero pag nag-jeep ka naman, pwede ka mismo bumaba doon sa may Padre Faura. Kaso nga lang, siyempre, kasama yung traffic, matraffic. So, sa MRT, walang traffic, pero malayo lalakaran mo. Ayan, tulad dito. Pangi ah. Ito na tayo sa may Pedro Gil. Lalakarin pa natin hanggang Faura. Kasi doon yung mga korte. Sa Faura kasi guys, nandun yung korte ng Supreme Court, ng Department of Justice o doj, Court of Appeals or CA, saka yung AC. Malinis ngayon ng ano, Pedro Gil ah. Sabagay si paring Isko na pala ngayon ng ano, paring Isko Moreno na palang ano ngayon, si Yorme na. Yorme na ngayon ang mayor ng Manila, kaya mayroon pa naman pa isa-isa. Pero hindi na katulad dati na talagang walang pakialaman. Tinda doon, tinda dito. Lakarin natin hanggang doon na sa may Padre Faura. Dito na pala guys, malapit din pala dito yung ospital ng Pilipinas, yung UP. Nandito rin yung malapit din sa UP dito yung UP Faura, yung medicine yata yan guys, yung medicine. College of Medicine yung nandito na UP. Saka nandito na rin yung ano, yung pgh, Philippines General Hospital. Yan also sa kabila, Philippines General Hospital yan doon. Pero subscribe muna kayo guys ha, baka makalimutan kung magpaalala. Subscribe muna kayo sa ating YouTube channel. Salamat. Yan, pgh yan dyan guys eh. Philippine General Hospital yan dyan.
Tawid, tawid, tawid. Tawid mga kababayan. Yan guys, pgh yan dyan. Oh. Yan dyan, oh. Yan yung Philippine General Hospital ng Pilipinas. Ay, natutulog pa rin. Kawawa naman itong mga to. Pag ako yumaman, pakuha ko kayo. Parang may renovation din nangyayari sa pgh. Oh. 15 million at saka malaki guys, oh, 679 na million. Malaking, malaking pera yan. Siguro ano yan, sa loob mismo ng pgh. University of the Philippines, Manila. Ito yung College of Medicine. Pero mayroon din doon sa kahiliran ng Supreme Court yung eskwelahan ng UP ng Medicine. Tapos na yan. Mayroon dito guys, mga boss na yan, mga boss. Diretso na yung PITX yan, Alabang. Halimbawa nandito kayo sa may ano, bandang Faura, bandang Pedro Gil. Mayroon na dito sa kayan mga boss. Diretso na ng Alabang yan eh. Las Piñas. Oh, malinis ngayon ng ano, parang inaayos yun. Ah, dahil nga sa baha yan guys. Oh. Kaya linagyan ng ganyan. Naalala ko kasi si Yorme, madalas ko makita na dito sa lugar na to, nagbubungkal sila ng mga drainage na barado. Yan o, Tagaytay o, may Tagaytay pa. Kapit na tayo sa Faura. Ganun talaga pag nag-MRT ka, LRT, medyo malayo-layo talaga lalakaran mo. Kaso lang, mas mabilis. Walang traffic eh. Pag nag-jeep ka, doon sa may ano, Taft Avenue, tagal makarating dito. Ah, okay.
Ayun ang trabaho guys ha. Nakalimutan ko na yung ano natin eh. Trabaho ng parralegal. Siyempre, yun nga, sabi ko sa inyo, alalay tayo ng isang mga abogado. Kadalasan ng ano natin, utusan, kumbaga, ng isang abogado. Kasama na dyan yung pagpapile ng mga iba't ibang kaso sa iba't ibang korte ng Pilipinas. Pagkuha ng mga dokumento sa iba't ibang opisina ng gobyerno. Yung kadalasan ng trabaho ng isang parralegal. Guys, itong unang building, Supreme Court to eh. Yan, Supreme Court yan dyan. Dito pa tayo bandang unahan kasi ano tayo eh, Department of Justice eh. O yung sinasabi ko nga UP, ano, dito nag-aaral yung mga nag-aaral ng medicine, nag-aaral ng pagka-doktor ng UP yan. Diyan yung entrance. Pero po, under renovation din tong lugar dapat dito. Oh. Medyo naayos na ng Faura eh. Ito yung College of Medicine ng UP guys. Oh. Under renovation yata. Pati yung kabila, eh, under renovation din. Kaya tayo dito guys sa escalator. Siyempre mag-MRT tayo, tapos baba tayo ng ano, baba ng Taft Avenue yata. O tama, Taft Avenue, tapos sakay tayo LRT. Baba tayo ng Pedro Gil. Tapos yun, lakarin na rin natin yung Faura, Padre Faura. Hindi na natin kukunan guys ng video kasi baka maano pa tayo kasi minsan na bawal yan eh.
Dami media ngayon dito guys. Lalo na dun sa banda sa may Supreme Court. Sa may Korte Suprema, daming media. University of Manila. Oh, ito media rin, no? Bilyonaryo Channel. Oh, ito na yung Robinsons Place Manila. Oh. Natapos na rin guys, na-file na natin. Pasensya na kayo, hindi ko na kailangan videohan kasi bawal eh. Baka ma-technical pa tayo pag binidyohan natin eh. Pero na-file na natin. Oo. So ganun lang. Hindi mahirap ang filing pag kabisado mo na. Pero pag hindi pa, siyempre legal, mangangamote talaga tayo. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming maraming salamat po. Please like and subscribe. Thank you.